Ano yun, Dong? Anong tatak yan ng Sony, Dong?
Mo yung asawa mo.
Pupunta doon.
Yung kwan, yung sa anak mong lalaki.
Ha? Oh. Anong tatak yan dyan, Vic?
Minsan siya.
Sony?
Sony.
Ay, Sony. Tingnan mo nga.
Sony lahat.
Sony yata lahat, di ba? Mga malalaki ang mga ano dyan, tanso. Maraming tanso, di ba? Oh, ganyan pagbaklas. Oh. T V naman.
Mm.
Maraming kalakal na makukuha. Marami. Ito tanggalin, bakit? Puputok yan? Puputok?
Puputok pag ano, pag nabasag mo na.
Oh.
Oh, puputok na.
Yung bubog itabi nyo ha. Huwag nyo anuhin ha. Mahirap. Kalakal makukuha sa T V, tanso, bakal, malutong, T V board, wire, di ba? Marami. Ay, buksan mo lahat. Para minsanan lang. Merong pinakamalaki doon eh. Tingnan mo. Ano kaya yan? Mga tanso kaya lahat yan?
Wala.
Tanso?
Oh, kasi sinauna tuloy.
Ayan oh, T V board. Ang paligid niyan, ang palibot sa pinaka-tube niya, itong tube na to, tanso, no? Ayan, may makukuhang bakal. Pero ibigay na lang natin yan doon sa, ano, nagtatapon ng basura. Palibot dun, yung, yung ano niya, ano ba ang pangalan? Tube.
Ay, sais na lang. Pero yung hindi niya nila alam na yung ibang malutong, medyo mataas. O, ganyan lang pala pag ano eh. Madali lang pag marunong, pag hindi,
Mahirap.
mahirap.
Wala, hindi ko, wala, hindi ako magaling yan.
Ha? Nakakatakot ba yan, no? Kung puputok niya, no?
Sabog siya eh.
Yan, no? Nakakatakot kaya. Kaya bigay na lang natin yan para sa kanila na lang yung kalakal na bakal.
Tigas.
Alam ko kaya, kahapon ko sila.
Mamaya, ang bili ko niyan, five hundred. Tingnan ko kung magkano ang aabutin yan. Limang T V. May malaki, may maliit eh. Hindi pare-parehas. Ito yung binakas mo?
Lima lang.
Lima. O, ito yung ano ha. Kasi marami talagang hindi alam na sa T V, mayroong makukuhang tanso. Ito yung nakukuhang tanso. Yung limang ano, turo ka nga anak. Yung limang T V, ito yung tanso niya nakukuha. Lalo na pag Sony. Ayan oh, kintab-kintab oh. Sige, lagay mo dyan. Oh, di ba? Oh. Nabaklas, binaklas na ito, limang T V. Oh, tingnan mo ito, katulad nito oh. Ito yung doon sa, ano ba yung, mabas, yung bubog, doon nakapalibot sa T V, ito yon. Oh, may makukuha kang tanso. Hmm.
Sa vacuum tube.
Oh. Oh, biro mo, ito, ito sa limang T V, ito yung,
Malalaki palang tanso sa T V, te.
oh, malaki, hindi mo alam. Ito talaga, oh, malaki. Sa limang T V, ito yung tanso. Nabili lang namin ito ng five hundred pesos sa limang T V. Sa tanso pa lang, kumita ka na. O, pwede na. E, paano pa yung bakal? Mayroon pang ibang mga kalakal doon. Yung T V board, wire, malutong, marami pa. Kaya yung may mga nasira.
Kanina. Bakal kanina, fifty kilos.
Oh, kaya nga.
Kuha. fifty kilos na kuha dito, te.
Ha?
fifty kilos na kuha ko dito.
sixteen kilos?
Oh.
Oh, yung bakal sixteen kilos. O, di ba? Pero mag, sa limang T V, five hundred? Eh, eto, ang halaga na nito, one two mahigit na. Kita ka talaga. O, kaya, pag may mga ano kayo dyan, T V mga nasira na, pwede yung kung medyo nakaangat naman sa buhay, pwede yung pamigay. Pero pag tamang-tama lang, sayang, may tanso, oh. Oh.